Ulit tubig niya ang pera.
Sa dulo, ano?
Uy, ngayon lang may, nag, may nanalo sa atin ng lap winner.
Oo nga.
Simula na nagpalaro tayo ng ganito. Ngayon lang may nanalo ng lap winner.
Oo. Tum Tumempo, no?
Iyo.
Iba na po yan.
Yung lap winner ngayon, yun ang nanalo sa atin ng sa pooling eh.
Iba po. I D number
Four zero. Hirap yun.
Yung tiga Bustos,
four zero
Eight zero.
si Mark Arwin Santos.
eight zero Pangalan.
Three. Arvin Santos.
Pagtingin ko, putang ina, lap winner.
Henry.
First time na kami sumali na ano. Nanalo sa atin ng lap winner. Dati puro pang walo, pang siyam.
Saan pa ako? Ring number five zero two one five
Kita mo yung ano, dati si Rafael de la Cruz, oh, di sumali.
zero two one
Sa laibon niya, di pa tinayaan. Eh puta na premyo nun, eight thousand ang first.
one oh five. one oh five po. Oh, one oh five.
Dami sumali nun. fifteen thousand pa premyo natin dati.
Five zero two one oh five.
Ay, putang ina.
Pupunta ka ba bukas?
Pass.
Pupunta ka. Oo, oh, sige, pupunta ako.
Uwi ka ng alimasag. May alimasag.
Hindi ko alam. Eh, makikipiyesta nga lang daw kami ni Bong. <laughs> Hindi nga daw sa kanila. Wala tayo pupunta yun.
At pag namesa kayo, parang ano, mga Batanggenyo tsaka taga Cavite. Putang ina lahat pinupuntahan.
Jacket.
Dati nagtrabaho sa Cavite, sinama ko ng tito sa piyesta, puta, pitong bahay natin pinuntahan natin.
Magkano battle pooling po?
Magkano sa battle po?
Unang bahay pa lang, napakabusog na ako eh.
Battle may five hundred, may one thousand.
Sabi sa akin ng mga kasama,
Lahat na madadaanan niyo.
five hundred lang.
Tayo.
mga kasama namin, ay tanga, ba't tayo mo kinuha? Eh, nagugutom ako, tanga. Marami tayong pupuntahan bahay, marami nga pala.
Pooling.
Huli namin pinuntahan eh, ang inom namin eh, ano na eh, yung lambanog.
Black.
Sarap ng lambanog.
Ang tumama ng bang.
Tamis ng lambanog, ano,